Ayan, hello guys! Welcome back again to my channel, MERZ TV Vlog. Ayan nga guys, mag-umpisa na akong maghiwa-hiwa ng karne kasi nga kanina hindi pa namin siya nahiwa kapag kabili. Ayan, tinanggal-tanggal ko lang konti yung taba-taba niya kasi hindi naman pwedeng ilagay lahat ng taba. Tsaka sobrang dami guys yung nabili ng friend ko, kaya ayun, pinag-ano ko muna. Ngayon nga guys, gumagawa ako ng DIY para lang magkaroon ako ng lalagyan ng mga ano, kasi nga syempre wala tayo sa bahay, wala tayong ibang lalagyan. So yun nga, gumawa ako ng paraan para mayroon ako mapaglagyan. O see, tinanggal ko guys yung ano, tubig, tas gumawa ako ng lalagyan. So yun nga guys, hiwa-hiwa muna tayo para naman ano, may salang na tayo. Habang hinihiwa ko yan nga guys, nagpapakulo na sila ng tubig para ano, para mamaya hugasan ko ng konting mainit na tubig yung karne kasi syempre hindi natin nahugasan ng maayos doon kanina. So ayun nga, hiniwa-hiwa ko, tinanggal ko konti yung mga balat-balat niya para naman makakain din ako guys, kasi nga bawal sa akin ang karne ng baboy. So yun nga, dahil nga sinigang ang gagawin namin, kaya okay sa alright naman. Ayun nga guys, talagang umakyat pa kami ng bundok para doon kami maghiwa kasi nga doon kami kakain sa waterfall. So yan nga guys, panoorin nyo lang kung paano ko maghiwa. Ay, napakatalim pa naman guys yung aking ano, kutsilyo. Yan, kabibili lang guys ng friend ko yan, ng kutsilyo na yan guys. Sobrang talim ga guys, grabe. Isang hiwa ko lang talagang mapuputol na yung ano ko, yung aking hinihiwa. So yun, hindi ako nahirapan. So yun nga guys, wala naman akong sangkalan. So ang ginawa ko ay yung sangkalan, <laughs> yung ano, kita nyo naman guys, yan. Lutuan guys, yung ano, ginawa kong sangkalan kasi nga hindi man pwede sa mga bato kasi syempre madumi, diba? Kaya kailangan mag-isip tayo ng paraan paano tayo makakapag ano ng sangkalan natin. So yun nga guys, o diba? See, diba? Ang ginawa ko. <laughs> Ganyan lang nga guys, para naman hindi makapagdala ng maraming mga kagamitan sa bundok, o diba? Gumawa na lang tayo ng paraan kasi para may lalagyan tayo at hindi madumihan yung ano. So ayan nga guys, panoorin nyo lang hanggang dulo. Ayan, napakasaya guys ang aming ginagawa dito sa bundok. So yun nga. So yan, panoorin nyo lang guys.
So, ayun nga guys, narinig nyo naman yung wow, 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 gumaganon. Yung pala, nagulat kami, akala namin ano, may mga pulis na na umakyat sa bundok, di ba? Yung pala, yung kaibigan ko, yung ano niya, yung Bluetooth niya, umalingaw-ngaw, kaya napindot niya, hindi niya alam kung anong ginagawa niya. <laughs> Kaloka. So, yun nga guys, doon lang kami natawa eh. Naghanap pa talaga kami kung sino yung nag-wow, wow, wow na yun eh. Kaloka talaga yung kaibigan ko.
Ilapit mo dito, ate, ha? Mainit to.
So, ayan nga guys, ang ginagawa ko. Nakita niyo naman, yung tubig namin medyo kumukulo na. So, aalnawan ko lang yung ano, yung baboy. Kasi nga, syempre, hindi natin malinis na mabuti. Kaya yan, binalawan ko muna siya ng tubig na mainit para naman matanggal-tanggal kahit papaano yung germs niya guys. Pero hindi naman kasi namin pwedeng hugasan dyan sa may sa tubig na umaagos. Eh, syempre madumi din yan dahil hindi natin alam, diba?
Matagal yan maluto.
So ngayon ginawa ko, medyo inano ko lang ng tubig na ano, para naman mabawasan yung dumi niya.
Huwag mo nang ubusin.
So ganyan din po yung technique namin kasi nga mahirap din ang tubig. Ang hirap kaya namin iakyat guys yung tubig kanina, kaya sobrang ano namin, kaya nagtipid kami sa tubig.
Yung pork chop sana kanina, hindi mo na iniwan.
So ayan na nga, binalnawan ko nga yung ano. Tas yan nga guys, panoorin nyo na lang guys kung anong ginagawa ko.
Ayan, pwede na yan.
At saka isa pa guys, share ko lang sa inyo guys yung aming lutuan. Napakaliit niyan guys, sobrang liit talagang
Tapos, paano malagay yung mga gulay?
parang isang kamao mo lang yan guys. Pag tiniklop mo yan, isang kamao mo lang yan na pag na ano hawakan mo. Kaya good for yan para sa camping, kung lalabas kayo guys, ganyan.
Wala. Pero lagyan mo ng lasa, ng ano, ng lasa.
Tas bumili lang kami ng butane yan para ano, hindi pa yan maubos yung isang butane yan guys na maano namin. So yun nga guys, tinatakpan ko na para lang kumulo na yung ano, yung baboy kasi nga syempre wala kaming ano.
Yung isa sa'yo yan.
So ang ginawa namin, gumawa kami ng pantakip na yung foil na lang para ano, so yun. Di ba nakita niyo naman guys, oh, foil lang yung ipangtatakip ko dyan guys kasi nga wala kaming malaking kaldero kaya hindi na kami makapagdala.
Hindi, meron dyan yung isang buo. Nandun sa grill.
Alam nyo guys, yung ano, yung kalan namin yan is napaka-safe niyan, napaka-safe talaga yan guys. Maliliit lang yan guys kasi apat lang naman kaming kakain, so ganyan lang yung kaldero namin ginawa.
O kaya patis, ilagay mo.
So yun. So di ba napakasaya guys yung ano, yung aakyat kayo ng bundok, doon kayo magpipiknik, magluluto kayo ng sinigang o whatever, pwede rin kayong mag ano dyan guys, pwede rin kayong mag Mag-ihaw-ihaw, pero may place talaga na pwede kayong mag-ihaw.
Luto nyo na ron.
Diyan sa bundok na pinunta namin is hindi pwede.
Tama na, bakla.
May place talaga rito guys sa Hong Kong na pwede kayong mag-ihaw, free. Free yan guys na pwede kayong mag-barbecue, ganun. Pero yung sa amin naman guys, dyan din kami magluluto ng sinaing namin. So watch nyo guys yung iba kong mga video guys. Grabe. So yun nga guys, yung ginawa ko. O diba, tatakpan ko na siya ng foil dahil wala nga kaming pantakip sa aming lutuan para naman mabilis kumulo. So ganyan lang nga guys, ano lang natin yung DIY <laughs> natin. O diba? Para lang makasurvive tayo, ganyan tayo mga OFW eh, diba?
Ang takip niya guys, di ba?
So yun nga guys.
Ganyan tayo eh.
O, diba?
<laughs> May nakatutok dito.
Okay sa all right.
<laughs> Dito na nga lang.
Oh ha, saan ka pa? So, kaming mga OFW kailangan maging mautak kung paano kami makatipid sa aming pag-hike, o diba?
Hindi kasi baka mamaya. Ano ba?
O see. Oy, maraming tumitingin-tingin sa aming pagluluto kasi napakaliit daw yung aming lutuan. So maraming <laughs> tumitingin sa amin guys, grabe.
Kumukulo na.
So yan, panoorin nyo lang yan guys.
Pakinisin mo yung ano bakla, yung parang takpan niya sa ibabaw.
O see, di ba? Ang ganda, ang ganda-ganda ng aming lutuan.
May ayan, yan sis, oh, yung pang ano niya doon, oh, pang sandok.
Napakaliit. Pero ang dami naming naluto guys. O see, nakita na si Inday Garutay.
Ayan, nakikita. Kape!
Oh, iyan na.
<laughs> Kape, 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 Jun! <laughs>
Eheng. Ayan nga. Aha, natawa ka pa dyan ha.
Okay na.
Pero pagod na yan.
Ayan.
Pagod na yan sa pagluluto.
Ano gusto mo?
Umakyat ng bundok yan.
Pinturahan ko.
<laughs>
Ayan, ganyan na lang.
Kasi, di ba, ang ginagawa namin, kalan is life.
Luto, luto.
Di ba, nakita niyo naman guys, napakaliit niyan. Pero natitiklop yan guys, natitiklop yan. See, di ba? Pak, gaw, pak, pak.
Aapaw na yan.
Ay, nako guys, hanggang dulo yan. O, di ba? Mausok-usok na siya. Di ba? Kumukulo na yan. Kumukulo na yan. So, ayan. Titignan na kung matigas pa o ano nangyari sa aming ginagawa. Diba? So, sige, panoorin nyo lang yan guys. Panoorin nyo lang.
Kape mo, Mers. Ah, tumami.
Mainit pa eh.
Kaya mo siya kasi binablog niya eh. Di siya yung pag ano yun, sandukin mo. Bakla, eh, yung inis lang sa ibabaw, huwag naman yung lahat ng tubig, kinukuha mo na.
May paminta ka, ate?
Patis na lang.
Asan na yung sibuyas ko? Nasa gulay. Kunin mo.
Ito ate yung gulay oh. Ngayon mo yung sitaw. At kamatis. Tapos wala ka ng sabaw mamaya, puro na lang lang.
Eh, asan na yung may laman ito kanina na tissue sa loob? May
Sumabog dyan, sumabog dyan. Nakita ko eh.
Yan o.
Buti na lang nahugasan na natin to. Oh. Balak nyo pang hugasan ulit dito, ha?
Yan yata yun eh.
Akin yung kutsilyo nga, be.
Ate, paminta oh.
Akin yung kutsilyo. Ano na?
Damihan mo yung sibuyas. Sarap. Balot yan eh.
Lagyan mo paminta.
Kamatis. Kamatis, lagay mo na yung kamatis.
Wala, pakuluan ko muna. Wala na eh.
Ate, oh, paminta oh.
Maano na yan. Dali.
Oh.
Pamintang. Bakit durog?
Okay lang yan.
Sigang durog?
Oo, pwede yan. Ayoko ng buo-buo. I mean yung dinikdik tapos may buo-buo pa. Ayoko nun. Ako nga, di ko nilalagyan ng pamintang ano, sinigang eh. Sa nilaga lang. Buo ang binibigay ko.
Ewan ko dyan.
Ewan ko.
Ay, ang pinalalagay ko yung buo. Yung buo.
Ay, gusto ko nga.
Kasi Kasi saan, alam ko ang paminta
<laughs> Nag-live eh.
Kasi ang buo pag nakita mo, tanggalin, di ba?
nilaga.
Oo.
Pero yung powder niya.
Yung kamatis, sabay mo na sis.
Kasi yung sinigang powder, meron na yun.
Nagluluto. Tayo yung mga ano, mga Pinoy.
I-focus mo din naman yung falls ah. May tao kasi.
Meron. Nakaano na yan. Asan na yung ano, be?
Kasi baka ayaw nilang kuhanin ko.
Go. Oh, ayan. Nakapokus ka din dyan. Oh.
Kagaya ng sayo noon, di ba?
Akin na, be.
Remember?
Be.
Alin?
Talagang inano, nilapitan niya talaga kami. Kasi kinukuhanan niya kaming dalawa ni Leia.
Ano sabi? O, tapos?
Nagkukwentuhan kami. Eh, nakuha siya sa likod. Kumakain siya kami sa McDo. Sabi niya, ako yan na. Kasi nakikita, ano yung live ba yun?
Ay, ako yan eh. Ay, ako yan. Pag ako, bakit? Sabi ko kanina, sa public ka.
Tapos pinapadelete niya pa kay ano, eh ayaw lang namin kasi ng gulo eh. Tapos sabi
Sabi niya, mag-call siya ng pulis.
Ako yan, ako. Ay, di mag-call siya ng pulis. Anong diferensya?
ko, eh, dinilit pero hindi naman na dinilit.
Naunahan lang kayo ng takot.
Oo.
Hindi takot, ayaw namin ng ano, ng gulo. Mahirap kasi ano, live siya, nagla-live siya.
Picture yun eh. Alam mo, sabi, ang dami nagpipicture eh.
Tapos, yung nasa likod na yun, yung nahagip lang talaga siya sa likod kasi nandito si Leia, nandito ako, nandito siya sa gitna. So nakita niya yung nagkukwentuhan kami.
Be, yung taba-taba mamaya, linisin mo yun ha.
Nakita niya, tapos lumapit siya.
Nilagay ko na sa basura. Akin na yung basura, be. Hindi ka na magpulot.
Yan ang mga taong may takot na makita baka may utang sa ano.
Alam mo mga ano?
Oo nga.
Alam mo.
Pero yung iba naman hindi.
Pwede nalabhan to, ano?
Oo, lalaban. Pero wag mo muna, ano, laban muna nga.
Dito, oh,
Kasi pwede na laban ngayon, sis. Kasi ano, no tuyo din agad yan, madaling tuyo eh.
Doon, oh. Yan, oh. Tapos ilapag mo sa ano.
Oo nga pala, isa pa, oh.
Oy, marumi yan, marumi yan, marumi yan.
Ano pa, marumi. Hugasan mo. Pwede hugasan mamaya dito.
Bakit may kutsara kang ganyan?
Hindi yung kasama.
Ano yan, baunan mo talaga?
Hindi. Ano yan, yung mga free-free kay amo. Tapos hindi niya may naano. Kaya ginawa ko, tinago ko na lang pag ganyan hindi niya alam, mga free. Oh, auntie, oh, kunin mo.
Parang naandyan yung mooncake. Iiwain yung ayaw niya.
Ayoko nang mamaya, pagtapos kumain, ngayon ang hahanapin, matamis.
Mamaya, te, panghimagas.
Hindi tayo nakabili palang prutas, ano?
Prutas, ay mangga, oh.
May prutas, te, mangga.
Ay, malinis na yung ano. Yung pag mamaya.
Maasim yan eh.
Pang ano, mamaya, mangga. Yung malaki dyan, sis, ayun na, yung manibala. Yung ano, hilaw. Alam ko, mahilig ka sa hilaw eh.
Pwede mo yan ilagay sa ano, hindi masyadong hilaw naman. Ilagay mo muna sa ano ng 1 week.
Pero siya gusto niya hilaw eh.
Hilaw talaga, te. Tabi tayo.
Yan talaga gusto niya hilaw.
Asim!
Oo.
Kaya ako nagpawanchay kanina.
Masama. Masama yan sa ano, yung dito.
Bakit, ate?
Magka-cramps ka. Eh ano mo lang siya yung maniba, pwede pa.
So, ayan nga guys, hanggang dito lang muna.
Ito maniba itong makain ng
Oo, kasi pag sobrang
Sa susunod
hindi,
hilaw talaga.
ulit.
palanti. Paano yung pahinugin mo ng konti?
Yan, nakita nyo guys yung mga iba pa naming galawan.
Ano?
Thanks for watching. Bye-bye. This is MERZ TV Vlog. Huwag nyo kalimutang mag-like at saka mag-comment.
Ay ako? Paano ba? 30 na, 30 and wala 6?
Bye, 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 bye.